Daming ano. Woo! Ayan o. Oh. <laughs> Hey, hey!
Dito hindi naman lagpas tao.
Wait lang, wait lang.
Nakakatakot.
Halika.
Hanggang tsinelas.
Kaya mo yan, kaya mo yan. Sige. Oh.
Hanggang tsinelas.
Sige, okay lang yan. Di, sige.
Oo, mababaw lang.
Oh, kaya mo yan. Oh. Kumain na. Kumain. Hello! Nandito na kami. Nakarating na kami. Hello! Hello, doggy! <laughs> Hello! Oh. Nag-hello lang ako eh. Ha?
All.
Hello!
Hello!
Oh. Hello, Kuya Matt! <laughs> Oh, hello!
Amo.
Hi! Hi! <laughs> Oh, di ba?
Sabihin ko na na. Ah.
Oh.
Pwede na.
Oh. Oh, hello!
Papawis na.
Hello! <laughs>
<laughs> Pinapawisan.
Ano ito, mama?
Manok na tunog.
So, our menu for today, oh, ginisang kamansi daw, kamansi. Oh, tsaka
Okay na anak, okay na.
Sardinas.
tinola. Oh, ayan, oh. Oh, di makita. Ayan, tinola.
Oh, mm.
Hmm, kain tayo, guys.
Tinuli.
Hmm.
Kain po!
Let's go. Tayo sa ilog.
Hello, vlogger!
Agdigos.
Ang ingat. Ang saan ko makita yan? Dito na.
Hmm.
Hindi na malalim.
Malinaw na.
Hindi lalahi. Ano yung lalahi? Ano ba ng singit yan?
Ito?
Tayo?
Ito?
Dito, lagpas tao dito.
Ay, malalim dyan. Wag na.
Malalim yan.
Dito hindi naman lagpas tao.
Wait lang, wait lang.
Nakakatakot.
Halika.
Hanggang tsinelas.
Kaya mo yan, kaya mo yan. Sige. Oh.
Hanggang tsinelas.
Sige, okay lang yan. Di, sige.
Oo, mababaw lang.
Oh, kaya mo yan. Oh, go. Dahan ha. Woohoo! Ah, doon sa baba. Woo! Go, go.
Woohoo! Oh.
Alaya, dito na ako! Laga!
<laughs> Ayun na, mali maligo na.
Bumasa na ako!
Oh. Dandahan ha, dandahan. Mga ano ka doon ha.
Ah!
Lu.
Hey!
Oh, dandahan ha.
Fever!
Malalim ba dyan sa baba pa? Oh, dandahan ha. Ang tangay ka doon.
Na.
Ah. Hello mga ka-hungry! Nandito tayo ngayon sa Barangay Alibeng, no? Dito tayo ngayon sa bayan ng aking ama. No? Tayo ay uh, maliligo. Ayan, nature. Uh, day one tayo ngayon. Kararating lang natin kaninang umaga. Ayan. So, enjoy muna natin. Na-miss ko to, no? Ayan, ha. Madalas to, dito. Ah, dito madalas, no? Nagsuswimming. Ayun. Alright.
Ay, ay, ay!
Woohoo, ligo tayo. Woo, ayan, oh. <laughs> Hey, hey! Minsan lang to. <laughs> Oo, oo, oh, sige na.
Bye-bye!
Ayun sa baba. <laughs>
Bye-bye, Greg!
Oh, oo, oo. <laughs> Ano ba nangyari sa'yo?
Ano?
Woohoo!
<laughs> Mahulog. Mahulog ka dyan?
Ayan, mga ka-hungry. Ah, luluto tayo ng suman. Suman, suman, suman. Hello, mga ka-hungry! Tayo ngayon sa bukid. Ayan, so pupunta tayo ngayon uh, sa bukid. Bibisitahin natin yung uh, alagang baka ng aking uh, ama. Bukas doon din tayo mag uh, picnic. Magluluto tayo ng uh, inihaw.
Anghi.
Oh, ayan oh. Tanim ni Lolo.
Yan, ah, yan ang nilinisan ko na pag ano niyo.
Ito.
Oo. Kasi ang ganyan kalawak sana.
Oo, sakto na yan.
Eh, ang problema kasi, pag umulan, ay, ay, may sarap na tulog niyo, umulan eh.
Oh. May talbos ng kamote.
Di ma, may, may stock dito ang tubig eh.
May gabi. Wag na. Ano na lang.
Ang dami na nga.
Ayan oh. Oh.
Bukas na eh, lulutuin man kaya nila.
Talong oh. Ay ay ay. Ay ay ay. Ang daming talong guys. Oh. Ay.
Yeah. Pang ano na lang ito, pang, pang binhi na lang.
Oo. Oh.
Ayun, dami na, dami na nga palang tuyo eh.
May mga kamatis na.
Talong. Ito, ano to? Kardis.
Ah.
Hmm.
Ewan ko anong,
Hmm. Bahay kubo ni Lolo.
Lalaki na naman yan.
Oh, okra. Oh, yan ang oh.
Ito, Tito Balong, may ano, pumpkin. Pumpkin, kalabasa.
Nilalanggam pa.
Tito Balong, oh.
Oh. Ano ba?
Ala, ba't ito pa ang lalaki? Hindi mo tinatanggal?
Oh.
ano nga yan, binhi.
Ah, pambinhi yan.
Pangbibinhiyan. Ayan, oh.
Na, nasubraan na, hindi na.
Oh, guys, oh. Pangbinhiyan, oh. Pangbinhi, pangtanim ni Lolo. Oh.
Oh, marami, marami nang maliliit pala.
Hmm. Kalabasa. Uh.
Madamot masyado tong kalabasa na to. Iisa lang ang ano.
Ay, laki oh, di ba?
Oh. Sakto, oh, pangpakbet. Oh.
Yung upo.
Aha.
Kaso hindi ah.
Hmm.
Ay, upo. Ang palaya.
Ayun, ang dami ng
Ayun, may mga ano, tignan mo,
Oh.
upo. Pwede ka na mag-uwi ng
ang dami ng bunga yun, oh.
Yan na, ano pala to eh?
isang upo.
Bahay kubo. Eto, ano to pa? Ornament.
Ube. Ube yan.
Ube yan? Oh, ube.
Ano yun, eh, nandito, ano yung tawag ko?
Oh, ube.
Wild.
Yan.
Dami ng bunga nito, patola.
Yan guys, oh.
Na, ang laki na nga. Sub nasobrahan na yung iba eh.
Ube. Sa'yo din yan? Tanim mo rin yan?
Eh, tumubo lang yan. <laughs> Ayun, ang dami sa taas oh. <laughs> Lalaki.
Ayan, oh, kunin.
Ayun pa, oh.
Oh, patola.
Ayun, no, sa tabi ng mangga.
Oh, guys, oh.
Ayun, ang dami. <laughs> Ang kapal doon oh. Mm.
Yan, yung upo.
Ito, ano to?
Alin? Ano? Yan, ang palaya.
Ito, ampalaya. Ah, wala pang bunga.
Ah, hindi yung nabaya, nabalot.
Ah, ito, nakabalot. Oh, ayan, oh.
Oo, yung mangga namin.
Oh, ampalaya, binalot. Para hindi kainin ng uh, insect.
Ito. Oh, ayan oh. Mm, laki na.
Lagyan mo yung ano ha, niya, itong putol
<clears throat>
Mm.
oh.
Oh. <laughs> Malaki na. Natapang pakbit bukas.
Sakto nga yan. Pangpakbet. Oh, ayan, oh.
Ay, oo.
Oh.
Ang dami na kaming napitas. May napitas akong dalawang ano, dala, ano.
Meron pa dito, Lo.
Ay, ito pa, upo.
Lo.
Oh. Mabubuhay ka talaga dito eh, oh.
Bukas, bukas na lang.
Oh, upo, upo. Ang laki na oh. Pwede na tong harvestin pa.
Hindi. Ayan yung dalawa, pero yung pinakamalaki, binhing.
Ayan oh. Uy, ano yan? Ano yan sa likod mo?
Opo.
Upo. Kumakain ka ba niyan?
Opo.
Uy, ano yun?
Bahay kubo.
<laughs>
Wala yan.
Bahay kubo yan, tres.
Oh, ano, sitaw. Oh, ayan oh.
Mahaba yan eh.
Oh, sitaw, string beans. Oh.
Ito, haba.
Pwede. Ang laki na niyan pa. Sobra na yan.
Hmm, ito. Ito, katam katamtaman tong mga to.
Oh, ayan oh. Oh.
Ito.
Dami oh.
Pitasin niyo bukas tong mga to.
Sitaw.
Wild patola.
Oh, tomato. Oh, ano na oh. Pwede na yung isa oh.
Tanggalin na y- yung isa, tanggalin na.
Pitasin mo na yan.
Pitasin mo, Tito Balong.
Ay, pwede yung dalawang dalawa, pwede yan.
Ay. Bukas na lang yan.
O bukas, pag ano.
Yung talong.
Talong ayan. Ay, sitaw pa pala to.
Dami.
Ayan oh.
Yung sitaw.
Oh, sitaw.
I know, may mahaba ng oh.
Eh, yung dati kong ano, ayun na, ano na, namatay na.
Ayan oh, sitaw.
Ito, mga bago na yan. Kasabay niyan doon.
Sitaw. Ito oh.
Ang dami na kami napitas dyan.
Ayan oh.
Oo, may
Eto, Tres.
Ayan oh, sili oh.
Halika dito. Ano to?
inisprehan ko nga lang pang
Ayan oh. Ang liit naman ang... Oh, dahan-dahan ha. Oh.
Sundan mo si Kuya.
Malinis to eh. Ngayon natabunan.
Hawakan mo, Kuya.
dati. Eh, ngayon, kagubatan na nga eh.
Dati nakakatuktok, nakakakit pa kami dun eh. Hanggang dyan sa tuktok pa.
Uy, halika dito.
Oo.
Uh!
Ngayon hindi na.
Uh!
Hindi mo na maakyatan.
Lamig.
Ito ang baka ni Lolo.
Hello.
Hmm.
Ang cute.
Hello.
Ang cute niya.
Dati.
Dami palang dangla
Babae din to, lo?
Ah!
dito eh.
Huwag mo na yan.
Dami palang ano, ang tawag yan oh.
Hawakan mo, Tres. Ang bait mo.
Ano yung dangla?
Babae din to?
Ano?
Huwag mo mo.
Yung anak?
Lagundi.
Oh, dali, hawak mo dali. Hawak mo dali.
Kaya nga,
Mabait yan, oh.
Hawak mo, hawak mo.
hindi.
Oh, hawak mo.
Oh, hawak mo.
Lagundihan na dito.
Halika dito. Uh!
Hmm, mata mo.
Maamo. Buti maamo to.
Mm.
Mm. Mm. Mm.
Hmm.
Mm. Mm. Amo, hello, amo.
Ayun na. Inom.
Ayan, so bumisita tayo after few years. I think dekada na, no? Nakapunta tayo dito. At uh, ayan, oh, naakit pa yan dati. Ngayon, uh, masukal na tong lugar na to. No, masukal na.
Basahin mo nga.
Ayan. Gandun. Pero puro ano na, puro halaman na. Ayan. So ito na yung natirang baka ni Lolo. Ayan, may bagong panganak na. Ayun. Oh. Simpleng buhay dito, no, sa farm. No, kailangan talaga meron kang ah, tanim, no? Para may kainin ka dito. <laughs> Ayan, kakain na tayo na suman. Suman, suman. Mm.
Dapat dinagdagan mo.
Kain tayo ng suman.
Dapat yung lahat yung ano yung lagay mo sa harap mo.
Oo, ito oh.
Hindi na. Okay na yan. Okay na. Ano ba yan? Kailangan pa nakaganyan.
Ayan na, oh. Ayan na, oh. Yan na, oh. Ayan na.
Ah.
Supportive, supportive parents. Oh, ito daw dapat nasa harapan. Oh, ayan. Oh, mukbang.
Kado.
Oh, give me, give me some lights.
Tita ko, tignan mo, papa na.
Ten.
Yun.
Ayan, oh.
Ngayon na lang ulit ako nakakita ng ganito kalaking suman.
Oh.
<laughs> Yung mga suman dun sa amin, mga ganyan, no?
Mukbang. Ah.
Ganyan kanipis.
So, ah.
Pahingi pa ako, tita. Ay,
Oh, kuha lang kayo dito, ha. Pinalagay lang ni Lola mo. Ano ko daw eh.
Ayan, asukal.
Imukbang ko daw.
<laughs> Ako dito pa sa iligaw.
Oh, ayan.
Sarap. Sarap na.
Hmm.
You want
Kunting
Try natin to.
sugar?
asukal lang kasi may may asukal na yan eh.
Hindi na, okay na ako. Oh.
Kunti lang.
Pag, oh, kuha ka lang, kuha lang kayo dito ha.
Ako, Matt.
Kuha lang kayo. Oh. Pagkatapos sa bukid, mukbang naman na suman. Ha?
kita ko agad, tito, tito pa yung ano, vlog mo kanina.
Hmm.
Kita ko agad yung vlog mo.
Hmm. Sarap ah. Ah. Uh.
Nagutom ang bata.
Hmm. Kuha lang kayo, hindi ko ubusin to. <laughs>
Sumama ka, Matt. Sama ka sa vlog.
Ayaw?
Na, Matt.
Tapos promote mo sa mga classmates mo.
Dali.
Shy ako, shy.
Ah.
Promote mo na lang, sabi mo.
Promote mo sa mga classmates mo.
Ano? Tawag dito.
Like and subscribe. Ano to, Ma?
Like and subscribe. Nga.
Yan na.
Pareho lang yan.
Mm. Anong suman, no?
Famous naman ako sa TikTok, kaya sa ilan ko na sa TikTok.
O, inom ka ng tubig. Sa TikTok, ayan mo.
Mm.
Mamaya na lang ako.
TikTokerist ako.
Mm. Ginawa, ginawa lang namin to kanina pagbalik. Galing bukid, luto na.
Tita, pahingi pa.
<laughs> Mm. Oh. Mm. Sumam. Mm. Ano pa? Yan na? Ang sarap. Kahit wala nang asukal eh.
Parang si Santa Claus na namimigay ng pag...
<laughs> Hindi pala.
Okay na. Mm.
Mas pakisaksak mo yung ilaw.
Darman.
Mm.
Tindahan.
Pangit naman yan.
Ang sarap. Mm. Kaya gusto niyo rin? Mm.
Mga ano yan? Mga lesson yan, parang...
Ba't wala na?
Hindi, naka, naka-recording yan, oh.
Yung, yung...
Hindi ba madilaw yung... Ma- pa ba?
Have a bite.
Tres?
Oh, naka-record yan.
Tug na yan, ma.
Ayaw na raw niya?
Ayaw na daw niya.
Isa yung binigay ko sa kanya.
Ano? Umbo.
Chuchu. Kaya pala sabi ko, amoy adobo.
Papa, ito.
Adobo pala. <laughs> Pagpasok.
Hmm, isa pa. Yes! Ah!
Ubusin mo ah.
Oh, ano yan? Pinitas mo na?
Kunting asukal lang.
La, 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 la.
Ano pa?
Ano yan? Mumukbang din yan dito, sasabay?
Palaman na.
Tantan yung
Gusto mo pa?
Mm.
Ayaw na? Busog na
Mm.
Sumagot ka na?
ikaw. Busog ka na.
Eh, tatanong ka, Lolo.
Pagod na yan. Pagod na yan.
Bilis yan.
Pagod na yan.
Nakadahil ba siya?
Hindi.
Konti lang ata.
Pagod ba yan? Lalaki, lalaki ng binti o pagod?
Grabe ang si Chris, di yan nagpapa...
Bagal lang lumakad.
Di yan nagpapatalo sa may mga puti.
Pagod na yan. Pakalik na, mama. Tapos na.
Inom ka na ng tubig mo?
Ha?
Pakalik na.
Ano click?
Oh. Asap na. Good morning mga ka-hungry. Day two tayo. Dito tayo ngayon sa sa bukid, no? Yung pinuntahan natin kahapon. At tayo ay nag-set up. Yan, no? Kahit maulan, maaraw. Nag-set up tayo ng trapal, awning. At uh, tayo ay magluluto, magpipiknik tayo, no? Not possible yung ating uh, camping, pero picnic, okay na yan. Ayan. So magluluto tayo ngayon. Dito tayo kakain. Ayan.
Hello.
Mm, hello. Ayan, so ah, luto na tayo. Let's go.
Guys.
Ayan. Ayan na.
Boy.
Ay, gusto niya.
Ayoko ang palaya.
Hindi, gusto, gusto niyang ano, hindi kainin.
Okra. Okra.
Ayaw niya.
Oh, brownies.
Ang brownies? Brownie?
Tara na,
Si Don ka na doon kasi.
Itabi mo nga.
Brownie, brownie. Ano nga dito, oh?
Asan na yung planggana natin?
Jack and boy. Hale, hale, hoy.
Ito ma.
Sino ang mata? Naka, ano ako, English na. Ha! Si Brownie, si Brownie. Hale, hale, hoy.
Ano, yung
Talbos. Pang ayan, sili.
kiling ano, kiling
Ay, nako.
Pangsigang?
oh.
Wala pa akong nakuha dyan.
Mm.
Ay, pang
Yung ilang piraso lang.
Yung Thai chili pa, pang sausawan mamaya. Aw!
Ito na.
<laughs> Oh, ba't apat lang?
Ayan na, apat. Green na green pa yung iba doon.
Sabay dito, dito tayo.
Sarap niyan mamaya.
Oh, sarap dito.
Ah, magluluto din kami ng oh, freshly ano na harvest.
Pakbet. Freshly harvested vegetable.
Fresh, freshly harvest na gulay. Magluluto kami ng pakbet, no? Sabay ng inasal. Alright.
Kabilang side.
Kumuha ka doon. Kumuha ka doon.
Mm, budol fight. Oh, budol.
Ano yan gagawa mo? Bakit?
Ang daming kanin.
Mm, oh. Suman. Oh.
Siyempre, budol fight. Kailangan naman mo ng kanin.
Mm. Tama na natin.
Yung chicken oil nyo.
Mm-hmm.
Lalagyan ko ba ng chicken oil yan?
Let's pray. Kain na tayo. Lord, salamat po sa uh, mga biyayang ito, sa pagkain ito.
Ako din judge. Ako yung judge.
Uh, linisin niyo po ito, Panginoon, maging kalakasan namin pangangatawan, at salamat po sa weather, kahit pumaulan, ay magkakasama po kami.
Ako yung judge. Ako din yung judge.
Salamat po. Maging uh, blessing po ito sa amin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus.
Hmm.
Amen.
Amen.
Mm, yun na. Kumain na.
Hugas na nga.
Let's eat. Mm.
Saka yung dibdib.
Malinis na, ma? Pwede dito?
Takpan na. Mm, maghugas.
Paghugasan ng kamay.
Mm.
Pang, ay, pangki na tuloy. Tantan, yung maghugas ka doon ng kamay. Kakain ka ulit.
Ikaw, try sa akin ka ulit.
Ako din, hugas din kamay.
Subuan ka na lang.
Subo na lang ikaw.
Hindi, tapos na ako kumain.
Oh, ba't? Oh, hugas ka na lang ng kamay doon.
Ikaw, kakain ka pa?
Saan kamay?
Kumain ka kung gusto mo.
Mm.
Kain ako, nagugutom ako.
Mm, kala nyo, sama din siya.
Uy!
Uy! Ganyan ako.
Ano to? Lagyan mo to ng ano? Ay.
Padaan, tita.
Ay, sige te, go.
Ay, ito ka ba?
Tita.
Akong chicken oil.
Mm.
Diyan ka na.
Kami.
Kain ko ba ng kanin?
Mm.
Mm. Kain tayo, guys.
Kala ko may pinaabutan ka dun.
Hindi, yan talaga. Mga aloka.
Uy, lalim nun ah. Lalim dito ah.
Mm.
Huwag kang apak na apak dyan,
Lalim.
Tres, ang
mailubot ka. Oh, himayan na kita dito.
Apo.
Hmm.
Ako hindi na kakain.
Ikaw na.
Busin mo yan, ha.
Ha?
Hmm.
Hindi na kakain.
Hindi na raw.
Ang dami niya na
Sure
Subuan ka na lang.
naka, nakadalawang pinggan.
ka?
<laughs> Nakadalawang balik na.
Kuya Mat,
Tagal nila.
Ano gawin mo nila, Papa?
Kuya Tantan din.
Oh, wala pa si Matmat. Baka naligo kayo. Ano ko?
Mm-mm-mm.
Ano ngayon mo?
Sarap.
Para ano?
Ano ba to? Dahil makahigop ng sabaw.
Sabi ko sa inyo, pa isang ano, wala silang sabaw sila.
Ayan na.
Yan, boodle fight.
Baka makalimutan ni Papa yung baso, ma.
Tan. Fight! Yan, fight. Kain na.
May chicken oil pa ba?
Ako yung judge.
Wala na.
Ayun, no?
Ako yung judge.
Andun.
Ako yung judge.
Ikaw ang judge? Mm, sige, judge mo na.
Ambo na.
Hindi. Hindi. Hindi.
Mm, ito gulay.
Ano?
Hmm?
Kaya hindi maanghang.
Hmm?
Hindi maanghang.
Ito.
Hindi yan maanghang.
Ah.
Pareho hindi naman umanghang yung sili. Hindi ko naman inano.
Busin mo yung pagkain mo ha.
Ito sa akin.
Sarap ng okra.
At sariwa. <laughs> Manamis kami.
Mm-hmm.
Hmm.
Matagal kaya riyan nagbunga.
Matagal yan, ma?
Mm. Kasi ang taba kasi niya.
Pero nagbunga ano na.
Mataas na.
Sunod-sunod naman.
Sige, sige. Mm-hmm. Mm.
Sarap.
Sarap yung inasal.
Yes.
Uh-huh.
Ngayon na lang ulit nakakain ng gawa.
Ikaw, nak.
Hindi. Ano to?
Na inasal?
Hmm. Busog naman kayo. Lubog na ako dito.
Naka, nakaboots ka naman. Ay, nakaboots ka naman eh.
Huwag mo ihulog yung buto ah. Nandyan si Brownie.
Bago na Papa.
Kapit na yan.
Mm-hmm. Ito sila lolo.
Ano ba lumalakas na yung ambon?
Ay, gumilid ka dito, nak.
Wala, hindi tayo mapag-swimming sa ilog.
Ito naman.
Hmm?
Oh. Woo! Oh. Ha? Oh. <laughs> Oh, dahan-dahan lang. Uh, day two. Ligo ulit. Hello mga ka-hungry, day two na tayo. Ah, dito tayo ulit, no? Ayan, sa ilog.
Oh, so far, hindi lang tayo natuloy sa camping. Dapat magka-camping tayo ngayon. Hindi lang tayo natuloy kasi may bagyong Leon at uh, napakalakas na. Pero so far, ano naman, ah, uh, medyo maaraw naman na dito. Hindi lang tayo makapag-tuloy uh, ng camp kasi basa at uh, maputik na doon sa area na pali, pag uh, kakampingan natin. But no, nakita nyo kanina, nag uh, ano na lang, nag uh, uh, kumain na lang, no, nag-boodle fight na lang tayo, nag-picnic na lang tayo. And uh, after nun, ligo ulit. Alright. Ah. Whew, I hope you're enjoying ito ng video, no, buhay sa probinsya. Ang uh, ang sarap lang na magbalik, no, doon sa mga lugar na madalas na pinupuntahan mo ng kabataan mo. Alright. So I hope kayo din meron kayong ganitong moment na makapag uh, uh, journey ba kayo, no, makabalik kayo sa lugar kung saan kayo lumaki. Eh, eh, kung may ganitong klase o sabihin natin, no, mas iba pang adventure, or comment nyo, no, sa ating uh, comment section ano yung uh, na-experience nyo nung kabataan nyo at binabalik-balikan nyo. Alright, sige, maliligo lang ulit. Stay tuned! Sa ilog. Woo! Hindi na kami ng bahay. Woohoo! Bukas na lang, agahan natin bukas maligo.
Oh, bukas na ano.
Good morning mga ka-hungry. Day three na tayo. Ayan, morning. Yan.
Magulat ako. Uy, ilog!
Ah. Ah.